Oh, kainin na raw tayo.
Oh. Kuya Imbin, sopas.
Kakakain ko lang bago ko bumaba. Hindi na kayo po. Pakain muna ako ng
Saka tayo magbalot.
Alin Gina, kuha ko ng sopas, be. Bigyan mo nga ako ng sopas, Alin Gina.
Pag nakakain tayo, saka tayo magbalot.
Kakainin muna kami ng sopas, mga kapilipi. Ano?
Nakakain ba kayo ng kambing? Nakakain kayo kambing?
Ayun!
Ayun!
Yun!
Kambing tayo dyan.
Aba! Mukhang hindi.
Galing sa kapitbahay.
Mukhang hindi.
Kapitbahay dito. Basta wala lang sila, open.
<laughs>
Buhay na.
Yan na, sir.
Yung misis ko.
Ikaw naman pre, oh. Puro ka video dyan eh. Kain ka na.
Makikita mo to sa TikTok ko. Sa ating Facebook.
Ganito pre, gawin mo. Itag mo kami para ano.
Oo nga eh.
Diba?
Sunod, pag balik nyo dito, overnight ang maganda.
Lagyan mo ng ano kung nasaan tayo.
Tent. Kaya para gawa na yung bahay ko, pwede na tayo doon.
Hindi, dito lang
Overnight maganda dito.
Oh, wow, yan pala nga Red Island. Red Island chicken, mga kapilipi, oh. Wow, ang dami nila. Wow. Mabilis ba kuya dumami to? Anong ano ito kuya, yung karne niyan?
Parang native din.
Masarap ba kainin ko niyan? Ano yan? Pinang ano nila? Pinang export o ano?
Hindi eh, pinararami na ng pig.
Ah, okay.
Mga damo daw, mahilig sa Red Island.
Ano to? Red ano? Red Island chicken? Wow, ang dami. Parang gusto kong bumili ng ganito ah. Dali ko na Samar. Meron kaya nito doon? Nasaan na ba sila? Kaya pala tinatawag eh. Wah. Ayun oh, dito pala yung mga tropa pips.
Nakakita ng turuan ng manok.
Wala, di mo nakita yung pag-ukay
Ha?
Ano pa ko mga konting pitch kay Roy?
na tinawag niya.
Ah? Yan pala eh ano, Red Island Chicken mga kapilipi. Ay, Rhode Island Chicken, sorry.
Rhode Island. Rhode Island Red.
Sus. Rhode Island Chicken.
Manukan mo.
Farm ko dito sa Antipolo, ha.
Laguna! Tutukayin yan. Iangat mo yung ano mo.
Farm mo ba? Oh, oy, oy, oy!
Pare.
Ay, binawi mo challenge! Binawi mo challenge, brother!
Video niya, video.
Yeah, brother! <laughs> Brother!
Pare, hindi ko
Wala nga.
Island.
makompleto.
Binawi ang challenge. <laughs>
Kompleto araw ko dito pag hindi kayo dulas eh.
Ano ba yan, ah?
Ay!
Ge, binawi ka ng challenge? <laughs>
Nabigyan mo yan!
Oo!
Ayos, ayos!
Yan ang hinihintay ni Pare Pilipi.
<laughs> Yari ka.
Kasi Pangulong Jerry, papakain ng Rhode Island Red.
Yan, ayan. Ano pangalan ito? Rhode
Yan.
Rhode Island Red.
Island Red. Ayan.
Yan.
Ang Rhode Island Red, mga kapilipi.
Galing pa tong Amerika.
Ayan.
Sana yung mga babae sana nandito oh.
Napakaamo nila.
Ayan, Rhode Island Road. Ah? Rhode Island
Rhode Island Red.
Kunti lang pare, huwag kang mag-alala.
Red.
Oh.
May tubig dito.
Ayan.
RHOD.
Ayan.
Yan, mahabol pa yung tatlo.
Oo, oo.
Ayan.
Ito malaki to.
Wow, mga kapilipi.
Ito pa, dalawa pa.
Matandang yan, pre. Ito, mga inahin niya.
Sa araw lang, eh, ngayon ko lang pinalabas yan. Isipin mo, nakasilong na, medyo basa pa oh.
Oh.
Naubos nga yung buntot eh.
Sarap magpakain ng manok.
Saka kinang ng tubig, no?
Yung mga babuyan, oh. Yung mga babuyan ko. <laughs> Pero, Pres, binawi ka ng yung challenge.
Yes!
<laughs>
Challenge, siya pa rin ang champion ngayon.
Ah, siya pa rin champion eh. <laughs>
Kasi, <laughs> malalim, malalim.
Sino ba yung nadulas kanina?
Si Konyo, si Brother Danny kanina eh.
Iba ka talaga, chairman.
Ayan, nagkagulo na.
Bawasan ko
Ayan, Rhode Island Red Chicken, mga kapilipi.
sa lamig.
Wow.
Yung sa Chinese.
Maingay na, maingay na.
Yun, grabe.
Oh, wow. Yan, oh. Oh.
Oo.
Oh. <laughs> Oh, ito na yon. Rhode Island Red <laughs> Chicken. <laughs> Ang babait nila, grabe. Oh.
Binibidyo mong babae.
Oh. <laughs> Ang babait nila, grabe. <laughs> Oh. Oh. Oh, walang pili sila, grabe. Kahit na ano. <laughs> Ah, dito lang yan. Yan, oh. Ay, walang pili. Yan, mga kapilipi, wala silang pili. Yan. Ayan. Oh, punta na kayo doon, mga kapilipi. Please. Ay, grabe. Ang tatakaw nila.
Yan mga kapilipi yung Red Island Road.
May video mo sa kasamahan mo. Gusto nila magka-picture sa manok. Lokohin nila.
Rhode Island Red Chicken.
Diyan lang naman yun eh.
Ay.
Eh, may babaeng kasama.
Oo, pwede yan.
Hindi, mga bata naman eh. Hindi to, ah.
Mislight ka.
Nga eh.
Magkakasakit ka, magkakasipon. Diyan lang kayo. Diyan tayo. Diyan lang kayo sa kubo, sa kubo.
Ano, ilan sila?
Yan. Yan na, magpalaro na kami.
Asan si Charlie? Asan si Charlie?
Yan na.
Wala pa si Parang Charlie, baka nangangampay.
Parang yung mga kasama yung nagkaganyan. Parang grass cutter yan. Pwede, pati ito, ito ibang, ito mo, iba na yung damo nito kumpara dito.
Oo.
Kinulong din namin din yan, linipat namin. Ubos din yan.
Kinain.
Para kang may grass cutter.
Kinain, yan oh. Ang galing nga, brother. Sir, pwede bang ano, pag magdala ko sa probinsya sa Samar? Parang wala sa Samar niyan, brother eh.
Oo.
Oh, gusto ko magkaroon ng kasama.
So, ilan na natin ito lang? Dalawa pa lang. Binibilang yan eh. Binibilang yan.
Oo, piringan daw kayo. Kaya nyo yan.
Piring? Baka piring?
Oo.
Puchat, lagapak ulo. Rinig mo naman yung sa inyo eh. Dapat maputik.
Huh.
Untugan tayo nito.
Oh, game na raw, game!
Game! Game! Face mask na lang, maganda pang piring. Lapag lang. Kaya ka kumain. Nagkilalapag pala ng baboy. Okay lang ba maputikan kayo?
Nadulas ka rito, natama ulo mo rito na
Paktay ka nimo.